Mga bagay na kung ginawa lang ni Kai Sotto ay malamang isa na ito sa mga young modern big men sa NBA tulad nila Wembanyama, Holmgren at Bol Bol ayon sa dating legit na NBA player. Sa pagdaan ng panahon ay nag-e-evolve na nga ang larong basketball. Nagsisimula na nga ito sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na NBA. Try to imagine mula sa era ng mga guard, traditional bigs, explosive guard, ngayon naman ay yung mga modern big men. Pero tila ibang era ngayon ng mga modern big men. Dahil ito nga ang mga manlalarong kayang lumaro ng halos limang posisyon. Numero 1 halimbawa na nga dito ay si Victor Wembanyama na talagang tinututukan ng spotlight sa NBA ngayon. Grabe naman kasi ang husay ng batang manlalarong ito. Hindi na ako nagtataka dahil 2 years ago nasa France pa lang ito ay na-review ko na ang mga kakayahan ni Wemby na kayang gawin sa laro. Isa pa nga sa ating mga napag-usapan noon ay ang 7-footer din na modern big na si Chet Holmgren. Agile big man na may taglay din na multi-skills ng isang manlalaro. Pwedeng magdala ng bola at may shooting pa. Idagdag pa natin dito si Bol Bol na masasabi nating naunang modern big player sa NBA sa dalawang ito na taglay ang bilis at tangkad sa laro. Pero alam nyo ba na dapat ay meron na tayong pure-blooded Pinoy player ngayon sa NBA nakasabayan ng mga ito kung sakaling nagawa lang nito ang mga bagay na sinabi ng isang legit NBA player? Well, ito nga ay walang iba kundi ang ating pambato na si Kai Sotto. Sa haba ng panahon ng pagsubaybay natin kay Kai ay alam na natin ang mga abilidad nito sa laro. Siyempre alam din natin ang mga weaknesses niya every time natatapak ito sa basketball court. Halos lahat ng mga tools ay nahawakan na ni Kai simula noong high school ito para makapasok sa NBA. Mula sa high level of training, opportunities at skills. Kung iisipin ay hindi pa naman talaga tapos ang NBA journey ng ating pambato. Tandaan na under pa rin ito sa pangangalaga ng mahusay na NBA agent kung kaya't nananatili pa rin malaki ang tsansa nito sa NBA. Pero kung nagawa lang sana ni Kai ang ilang mga bagay ay tiyak na hindi na ito dadaan sa butas ng karayom at nasa NBA na ngayon. Ang mga bagay na ito ay sinabi ng isang legit former NBA player na naglaro at naglalaro sa ating local basketball league. Ito nga yung 6'10", 38 overall pick ng 2012 NBA draft na si Quincy Miller na naging import sa PBA ng team ng Converge at TNT Tropang Giga. Direktang sinabi ng former NBA D-League All-Star at Denver Nuggets player na kayang-kaya na makapasok ni Kai Sotto sa NBA. Pero may isang bagay na sinabi si Miller na dapat daw gawin ni Kai o ginawa dapat nito noon pa man kung sana'y kabilang sana ito sa mga modern bigs ngayon sa NBA. Ito nga ay maging agresibo. Ayon kay Miller ay dapat maging agresibo si Kai o mas maging agresibo pa sa laro. Dagdag pa ni Miller ay experience at pagiging agresibo talaga ang kailangan ni Kai. Dahil sa tingin daw ni Miller, kung magiging agresibo si Kai ay maraming bagay na magagawa ito. Tugma nga ang bagay na ito na sinabi ni Miller sa mga weaknesses na tinutukoy ko kanina. Tila hindi kasi na-stretch ni Kai ang kanyang full potential kapag nasa loob ito ng court. Hindi tulad noong nasa TSF pa ito, kung saan ay nagdadala ito ng bola, nagki-create ng mga tira at allow siyang tumira sa tres. Isang talento Talentong napaghusay ng mga modern bigs ngayon sa NBA na sina Wemby, Chet at Bol Bol. Bago pa si Miller ay marami ng mga NBA personalities, players, coaches and legends ang nagsasabing makakapasok sa NBA ang ating pambato. At hindi ito basta-basta matatapos na lang dito dahil bukod sa bata pa si Kai ay tamang opportunity lang ang kailangan nito at naniniwala ako na may plano ang kanyang NBA agent para sa kanya. Huling update kay Kai sa ngayon ay nagpapahinga ito at hindi muna naglalaro sa kanyang team sa B-League na Hiroshima Dragonflies at wala pang time frame ng pagbabalik nito sa laro. Pero base sa ilang mga reports ay naghahanda na rin ang kampo ni Kai sa ilang mga NBA opportunities para kay Kai sa off-season ng NBA next year. Kaya bilang kapwa Pinoy ay suportahan pa rin natin si Kai para sa pangarap nito at lahat tayong mga Pinoy na makatungtong sa NBA.